Paubos na ang init ng tanghali sa Barangay Malinis. Pero dikit pa rin sa balat ang alinsangan at kalat-kalat na usok ng pinapaso sa tabing bukid. Sa harap ng eskwelahan, nakaangat ang karatulang school zone. Mag-isa at kalawangin habang sa aspaltong dinaanan ng mga batang pauwi na kanina, iisang anino na lang ang gumagalaw. Si Uno, sampung taong gulang. Payat, nakabitat sa balikat ang lumang backpack at nakasako sa baywang ang kumpol ng tuyong kawayan. Mga patpat na kasing haba ng kanyang braso. Sa bawat hakbang, kumakalansing ang pinutol na usbong na parabang nanlilimos ng pansin. Ngunit sa mukha ni Uno, may selyadong layuning di basta mababasa ng kung sino-sinong nakatingin. Kasasara pa lang ng gate nang mapansin siya ni S P O one Danilo Dax Salcedo, bagitong pulis na bagong assign sa estasyon. Katatapos lang niyang mag-punch out, nagmamadali sanang sumakay ng habal-habal pa uwi, pero napakunot noo sa senaryo. Batang kargado ng kumpol ng kahoy na daig pa ang timbang ng sariling mabuto nitong balikat.
Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood. Kung nag-enjoy kayo sa mga ganitong kwento, pindutin ang like at mag-subscribe. Panoorin niyo ang video hanggang dulo dahil talagang nakakagulat at hindi kapani-paniwala ang twist ng kwentong ito.
Automatiko itinawid niya ang kalsada, sabay whistle na parang nagbaparada ng trapo sa prosesyon. "Hoy ho!" Sigaw ni Dax. Nakalapat ang palad sa holster kahit walang baril na nakahandusay, reflex lang ng pulis na di sanay sa baryo. Huminto si Uno. Kumapit pa sa tungkod ng mga patpat, lumingon sa nagtataasang palangit na tambol ng pulis. "Saan mo dadalhin yung kahoy? Baka pampalo mo yan, ha?" Pahabol niya Dax. Hindi agad nakasagot si Uno. Sa halip, itinaas niya ang maalikabok na braso, tinakpan ng noo laban sa araw, at tinantya kung kilala niya ang unipormadong lalaki. Wala, hindi niya kilala. Sa isang pandakot na baryo kung saan ang mga kilalang pulis ay tito o ninong ng kaklase, si S P O one Dax ay bagong anyo ng kapangyarihang mukhang tanong at paratang. "Para po sa assignment," pabulong niyang sagot at parang kinurap ang hangin sa pagitan nilang dalawa. "Assignment? Lunes pa ngayon, bakit naghahakot ka na?" Tanong ni Dax, palapit ng palapit. Inusisa niya ang bungkos. Sampung patpat. Pantay ang sukat. Pinakin ng maayos. Halatang hindi basta pitisan kundi sinadya at inayos. Napatingin siya sa short ni Uno. Butas sa gilid, lamog sa tuhod. Napatitig siya sa bukong-bukong ng bata, sugat at putik.
Ang eksena ay parang tangkay ng kalamansi sa malamig na tubig. May asim pero alam mong may gigil na panawid uhaw. Sa di kalayuan, nakatanaw ang dalawa. Mag-asawang Aling Dory at Mang Resty, kapitbahay ni Uno sa liblib na purok. Kumakaway si Aling Dory, tila gusto niyang magsalita pero natatakpan ng ingay ng nagbabangkaang taga-scout. Lumapit ng konti, ngunit pinigilan ng asawa. "Hayaan mo muna si Parak, baka alamin niya lang kasi ang kahoy." "Kuya Pulis," malumanay na sabi ni Uno, "para po kasi sa assignment. Pinapagawa po kami ni Ma'am Tessa ng mini xylophone na yari sa kawayan para sa science project, yung papakita kung paano nag-iba ang tunog sa kapal at haba. Kailangan po bukas. Wala po kaming kawayan sa bahay maliban dito sa sapa. Kaya po ko kumuha." Sabay turo niya sa bungad ng talahib kung saan makikita ang ilang tuod na inabutan na ng lamuyot ng tang-init. Napakamot si Dax, parang piniga ang leeg na kinain ng alanganin. "Bata ka pa rin namang tao, dapat walang kasamang itak. Sino kasama mo doon?" Uno, kumurap, tapos ngumiti pilit. "Ako lang po, Poy. Pero inayos ko naman maigi. Bawal po daw itak kung school zone kaya naiwan ko sa lukbok. Etong patpat na lang ang binuhat ko." Sumulubong ang ihip ng hangin mula sa ilog. Humalo sa pawis ang bahagyang mamig at sa parehong sandali, lumutang ang alaalang nililibing ni Dax. Noong sampung taong gulang siya, pinilit niyang mag-igib ng tubig gabi-gabi para hindi mapabayaan ng lola. Nahuli siya ng tanod at pinagkamalang magnanakaw ng gripo. Nailing si Dax kung gaano kabilis maghusga ang mundo sa batang may balang bagay na hindi pang bata, ganun din kabilis itong makalimot manghingi ng patawad. "May permiso ba yan ng guro o sulat ng magulang?" Tanong pa niya. Pero medyo mas malambot na ang boses. "Wala po, sir. Pasensya na po." Sagot ni Uno na parang ngiting inipit ng pag-asa at hiya. Ibinalik niya sa balikat ang kumpol ng patpat. Bago pa makaiwas si Uno, may dumaan na tricycle na sumalampot sa aspalto, halos masagi ang bata. Muntik nang mabitiwan ni Uno ang pasanin, mabilis siyang hinawakan ni Dax sa siko. "Ingat!" bulong ni Dax. At doon niya naramdaman ang gaan ng buto ng bata. Parang nag-aalanganin kung sakaling magtanong kung gutom siya o hindi.
Dumating si Aling Dory. Hindi na nakatiis. "Sir, pulis! Si Uno po ulila sa nanay. Yung tatay naman, nasa dampa, sakitin. Siya lang ang nag-aasikaso sa sarili niya." "Ganun ba? Akala ko taga roon kayo sa kabilang sityo. Di ko kayo napapansin sa feeding."
Hindi na po kasi siya nakaka-feeding. Nahihiya. Tinutulungan na lang namin kapag may sobra kaming sinaing. Sabat ni Mang Resty, sabay tukod sa baywang. Umihip ulit ang hangin. Mas malamig, mas malinaw. Napansin ni Dax na hanggang balikat lang halos sumasayaw ang hangin kay Uno. Tila mas maliit ito sa edad. Bakas sa hubog ng buto ang taon ng pagkaubos ng gatas. Kung assignment lang pala, ani Dax, medyo nag-alay ng ngiti. Tulungan na kitang pasanin yan. Hatid na kita sa hanging bridge papunta sa inyo. Napatingin si Uno, parang binuhusan ng liwanag. Salamat po, sir, mariin niyang sabi, sabay abot ng dalawang patpat kay Dax. Ang timbang, nakapagtataka, ay parang bumigat ng hinawakan ng pulis. Baka dahil di lang kahoy ang laman, kundi mga taon ng paghihirap na di niya man kailanman binuhat. Habang naglalakad sila, tinanong ni Dax, "Anong gusto mong maging paglaki?" Saglit na katahimikan. Tapos simple ang tugon. "Guro po, para sa mga batang tulad ko, may magtuturo na di agad huhusga." Napatigil si Dax, tinamaan sa loob. "Bakit mo naisip yan?" Umirap sa langit si Uno, parang sinusukat ang tamang salita. "Kasi po, kung may nagtanong sa akin noon kung bakit wala akong bagong papel sa quiz, malalaman nilang wala kaming pambili. Pero hinayaan lang akong mag-zero. Sabi ko sa sarili ko, kung ako na yung guro, hindi mangyayari yun sa kahit sino." Sa kabilang banda ng kalsada, narinig ni Dax ang busina ng patrol jeep na naghahatid ng suspek sa presinto. Naalala niyang may warrant sila laban sa isang magnanakaw ng gulong. Pinalabas na bata ang magnanakaw, pero sa C C T V, nagkunwaring bata pala ang gumagawa para hindi paghinalaan. Napadalas kasi ngayon sa barangay ang isyu ng batang ginagamit sa krimen. Yun ang dahilan kung bakit naging alerto siya kay Uno. Pero ngayon, hiyang-hiya siya sa naunang hinala. Pabulong niyang sabi, "Pasensya na Uno, kung masyado kitang pinagdudahan. Trabaho lang, di ko nakita agad kung sino ka talaga." Umiling si Uno, gumiti. "Ayos lang po, sir. Ganon din naman ako noon. Akala ko po lahat ng naka-uniform, huhulihin na agad ako pag nangalakal ako ng bote. Pero hindi naman pala." Sabay silang tumawid sa creek, bumaba sa sementong tulay na nagtatagpo sa kakapiranggot na lawa na dulot ng poso. Nang makarating sa bakurang lawanit ng pamilya ni Uno, lumabas si Tatay Lando. Payat, nanginginig ang tuhod, pero maaliwalas ang ngiti. "Maraming salamat, sir," sabi niya, sabay hawak sa balikat ni Uno.
Pinakilala ni Uno si Dax sabay bulong na, "Yung pulis na tumulong magbuhat, tay." Sa saglit na iyon, tumakbo ang kapatid ni Uno, si Ara, pitong taong gulang. Bitbit ang kahon ng karayom at sinulid kasi tuturuan daw siyang manahi ng kapitbahay. Nang kikislap ang mata ni Dax nang makita ang sigla ng bata. Bulong niya sa sarili na di uulitin na may mapapahamak ng bata dahil sa maling hinala. Pinangako niya sa sarili na bukas babalik siya, magdadala ng notebook, lapis at ilang lata ng gatas. Pero higit sa lahat, magdadala siya ng oras. Oras na makinig na parang walang mas mahalagang papel, kundi ang papel ng mga batang tulad ni Uno na kumakalansing sa daan, karga-karga ang kumpol ng pangarap na para sa iba'y simpleng patpat lang. Sa hangin ng hapon, habang umaalon ang dahon ng kakawate, napansin ni Dax ang pagbabago. Tila mas mahina na ang init, mas malumanay ang amoy ng dumi ng karabaw, mas malinaw ang tunog ng nayon. Sa loob ng ilang minuto, kapwa silang natahimik. Pinapanood ang araw na unti-unting humahilasik sa tuktok ng bundok. At bago tuluyang humakbang pabalik sa kalsada, nilingon niya si Uno. "Balang araw, ikaw naman ang pulis at guro sa sarili mong paraan. Yung haharang sa daan para siguraduhin sigurado ang susunod na batang magbubuhat ng patpat sa kalsada." Tinangguan siya ni Uno. Mahigpit ang kapit sa pinakamasinop na piraso ng kahoy. Yun ang magiging pinakamababang nota ng kanyang xylophone bukas. Huminga siya ng malalim at inihatid sa hangin ang pinakamasimpleng panata na sa bawat kapirasong kawayan na mapupukpok niya sa proyektong Tunog ng Pag-asa, madadagdag ang kumpiyansa niyang isang araw, hindi na ipapaliwanag ng kabataan kung bakit sila nagbubuhat dahil maintindihan agad ng bawat mata na bumabatay sa puso at hindi lang sa itsura.
At dito, nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas alas sais ng umaga, kaya stay tuned!